Aries, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color blue. Number 13, number 5, at number 29. Pahiwatig ng mga kulay. Ang pink ay nagpapahiwatig ng pagmamahal, pagkakaisa, at positibong enerhiya, habang ang blue ay nagpapahiwatig ng kapayapaan, kalinawan, at katiwasayan. Hayaan ang mga kulay na ito na magbigay liwanag at inspirasyon sa iyong araw. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng mga bagong oportunidad, tagumpay sa mga gawain, at epektibong pakikisalamuha sa mga tao sa paligid mo. Taurus, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color gold. Number 5, number 12, at number 28. Pahiwatig ng mga kulay. Ang green ay sumisimbolo ng paglago at balanse, habang ang gold ay nagdadala ng tagumpay at kasaganahan. Hayaan ang mga kulay na ito na magbigay inspirasyon sa iyong mga hakbang. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng mga oportunidad sa pinansyal na aspeto at sa mga desisyong pangmatagalan. Gemini, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color silver. Number 7, number 11, at number 23. Pahiwatig ng mga kulay. Ang kulay na blue ay nagdadala ng kalmado at kaliwanagan, habang ang silver ay nagbibigay ng proteksyon at inspirasyon. Hayaan ang mga ito na gumabay sa iyong araw. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa komunikasyon at mga bagong koneksyon.
Cancer, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color white. Number 2, number 9, at number 18. Pahiwatig ng mga kulay. Ang kulay na pink ay nagpapalakas ng damdamin ng pagmamahal at kasiyahan, habang ang white ay simbolo ng kaliwanagan. Ito ang iyong gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng kasaganaan at inspirasyon sa mga plano mo. Leo, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color orange and color gold. Number 1, number 10, at number 22. Pahiwatig ng mga kulay. Ang orange ay sumisimbolo ng lakas at kasiyahan, habang ang gold ay nagdadala ng tagumpay at karangyaan. Gamitin ang mga ito bilang gabay sa iyong araw. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng tiwala at magandang resulta sa mga sinimulan mong proyekto. Virgo, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color brown and color white. Number 4, number 13, at number 19. Pahiwatig ng mga kulay. Ang brown ay sumisimbolo ng katatagan, habang ang white ay nagbibigay ng kaliwanagan sa pag-iisip. Gamitin ito bilang inspirasyon sa mga plano mo ngayong araw. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong ito ay magdadala ng malinaw na direksyon sa iyong karera at personal na relasyon. Libra, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color purple and color silver. Number 6, number 14, at number 25. Pahiwatig ng mga kulay. Ang purple ay nagpapakita ng karunungan at inspirasyon, habang ang silver ay sumisimbolo ng proteksyon. Ito ang iyong gabay sa araw na ito. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng swerte sa pakikitungo sa ibang tao at paglutas ng mga problema.
Scorpio, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color black and color red. Number 8, number 17, at number 24. Pahiwatig ng mga kulay. Ang black ay nagbibigay ng lakas at proteksyon, habang ang red ay nagpapataas ng kumpiyansa. Hayaan ang mga kulay na ito na gabayan ka sa araw na ito. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong ito ay magbibigay ng kalakasan para sa mga hamon at oportunidad ngayong araw. Sagittarius, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color orange. Number 9, number 14, at number 27. Pahiwatig ng mga kulay. Ang yellow ay nagdadala ng kasiyahan at optimismo, habang ang orange ay nagbibigay ng sigla at lakas. Hayaan ang mga kulay na ito na magbigay inspirasyon sa mga gawain mo ngayong araw. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng bagong oportunidad at positibong koneksyon sa mga taong nasa paligid mo. Capricorn, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color black. Number 4, number 8, at number 20. Pahiwatig ng mga kulay. Ang green ay nagdadala ng balanse at kasaganaan, habang ang black ay nagbibigay ng proteksyon at lakas. Gamitin ang mga kulay na ito upang mas mapabuti ang iyong araw. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng tiwala sa sarili at matagumpay na resulta sa mga ginagawa mo. Aquarius, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color white. Number 1, number 16, at number 30. Pahiwatig ng mga kulay. Ang blue ay sumisimbolo ng kaliwanagan at kalmado, habang ang white ay nagbibigay ng linaw at kapayapaan.
Hayaan ang mga ito na magbigay inspirasyon sa iyong mga plano. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong ito ay magdadala ng positibong enerhiya at masiglang pananaw sa iyong hinaharap. Pisces, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color violet and color white. Number 3, number 12, at number 19. Pahiwatig ng mga kulay. Ang violet ay nagdadala ng inspirasyon at espiritualidad, habang ang white ay simbolo ng kaliwanagan. Hayaan ang mga kulay na ito na gabayan ang iyong araw. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng mga oportunidad para sa personal na paglago at tagumpay sa mga pinaplanong gawain.